Ang mga naggagandahang alahas na ito ay produkto ng mga gintong namina sa mga minahan sa bayan ng Paracale sa Camarines Norte. Gawa sila ng 15 panday ginto o goldsmith na nagtagisan ng galing sa paggawa ng mga alahas. Ito ang main attraction sa pagdiriwang ng 27 Pabirik Festival sa nasabing bayan.
Ito sinasabing pabirik, ano? So, dun sa mga ilog, dun nila ginagawa itong process na ito. Yung iba naman, meron talagang sariling, parang small mining.
Gawang kamay ang bawat filigree o komplikadong detalye ng mga hikaw at pulseras. Halaw ang mga disenyo ng mga ito sa mga bulaklak at yamang dagat ng Paracale. Ayon sa jewelry designer, bukod sa modernong disenyo, lalong tumataas ang halaga ng alahas kapag ikinikwento nito ang kultura at kasaysayan ng pinagmulan nito.
Importante yung context ng ano, storyline ng design nila. Yun yung pwede nating ipagyabang hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo.
Ayon sa Camarines Norte Jewelers Association, halos pareho lang ang kalidad ng ginto nila sa ginto ng ibang bansa. Pero iilan na anya ang may interes sa jewelry making.
This is a dying art form. Sana mabalik yung interest nila. Kung hindi man gagawa, yung pag-patronize sa sariling gawa na jewelry dito sa Paracale.
Isang training center para sa jewelry making ang isinusulong na mabuksan sa lalawigan para maipasa sa kabataan ang pamanang daang taong hinubog ng kanilang mga ninuno. Ipinagdiriwang din ng Paracale ang kapistahan ni Nuestra Señora de Candelaria. Daan-daan ang sumama sa maritime procession nitong Sabado habang isinagawa naman kahapon ang pagbendisyon sa mga puting kandila na bitbit ng mga deboto.